Sino ang pumatay kay Lapu-Lapu? Kung pagbabasehan ng tala ng mga Kastila patungkol sa pangalan ni Lapu-Lapu, bukod sa pangkaraniwang tawag natin o alam nating pangalan niyang Lapu-Lapu, kilala rin siya sa mga pangalang sila Lapu-Lapu, Salip Pulaka, Kalipulaka at Lapu-Lapu de Mantag. Ang dahilan ng iba't ibang pangalan na tinatawag sa kanya ay dahil sa mga maling pagsasalin na ginawa ng mga manunulat na sumulat tungkol sa kanyang kabayanihan sa kanyang lupang nasasakupan. Ipinaglaban niya ang pagpapanatili ng kalayaan mula sa mga mananakop na Europeo. Ano man ang tawag sa kanya, di pa rin ito mababago ang kanyang kabayanihan. Sumang-ayon ang mga manunulat at historiador na siya ang unang bayani ng Pilipinas na buong tapang at buong lakas na nakipaglaban sa mga Europeo na gustong lusubin ang isla ng Mactan na lugar na nasa ilalim ng pamumuno ni Lapu-Lapu. Ang alam natin na dahilan kung paano nagtapos ang buhay ni Ferdinand Magellan, ito yung mapatay siya ni Lapu-Lapu. Pero alam nyo ba na kahit sa pagkamatay ni Ferdinand Magellan ay may ilang version din? Una dito ay ang pangkaraniwang kwento na ang mismong kampilan ni Lapu-Lapu at mismong si Lapu-Lapu ang tumapos ng buhay ni Ferdinand Magellan. At ang sinasabing accurate na version at totoong pangyayari sa kamatayan ni Ferdinand Magellan ay napatay ito ni Sampung Baha. Isa sa mga pinagkakatiwalaang kawal ni Lapu-Lapu at ang mismong nagturo kay Lapu-Lapu kung paano lumaban. Dahil si Lapu-Lapu ang pinuno ng mga taga-Mactan at siya ang madalas na nakakaharap at nakakausap ng mga Europeo. Sa kanya napunta ang lahat ng credit sa pagkamatay ni Ferdinand Magellan. Pero ano nga ba ang nangyari kay Lapu-Lapu matapos ang labanan sa Mactan at paano nga ba siya namatay? May mga sabi-sabi at teorya patungkol sa nangyari kay Lapu-Lapu matapos ang labanan sa Mactan at sa tunay na dahilan ng pagkamatay ni Lapu-Lapu. Isa na dito ay pagkatapos ng labanan sa Mactan, nabawasan ang kanyang hukbo at napilitan siyang yakapin ang Kristyanismo. Ang teoryang ito ay bagay na malabong mangyari dahil si Lapu-Lapu ang tipo ng tao na handang mamatay para sa kanyang paniniwala. Pero may mga kwento sa Sulu na matapos talunin ni Lapu-Lapu si Magellan, lumipat siya sa Sulu at Borneo kasama ang kanyang labing isang anak at tatlong asawa kasama ang pitong alagad at naging bayani ng String of Sultanate sa Muslim National Archipelago, ang Malayas mula Indonesia hanggang Luzon. May mga historiador na ipinaglalaban na namatay si Lapu-Lapu sa Mactan dahil sa natural cause o katandaan noong fifteen twenty-four. May isang kakaibang teorya din ang lumitaw. Sinasabing namatay daw si Lapu-Lapu dahil siya ay nalason sa mga sandata ng Espanyol sa panahon ng labanan. At may ilang istorya na dinukot siya ng kalabang tribo at tinali ang kanyang mga kamay at paa at pinahatak sa kabayo o kalabaw. Marami pang lumitaw na teorya sa pagkamatay ni Lapu-Lapu. Meron pa nga mga urban legend na hindi daw namatay si Lapu-Lapu kundi naging bato at binabantayan ng karagatan ng Mactan magpakailan paman. May mga tradisyonal na isinasagawa pa nga ang mga mangingisda ngayon sa Mactan na paghahagis ng barya sa isang bato na hugis tao bilang isang paraan upang humingi ng pahintulot kay Lapu-Lapu upang makapangisda sa teritoryo nito. Ano man ang mga naging teorya na pinaniniwalaan ng iilang tao tungkol sa mga huling araw ni Lapu-Lapu, di pa rin maaalis nito ang katotohanan na ang mananalaysay at mga eskriba ay hindi nag-iingat sa pagtala ng mga huling araw ni Lapu-Lapu. Kaya kung ano-ano na lamang ang lumalabas na kwento tungkol dito, kung ano man ang naging dahilan ng pagkamatay ni Lapu-Lapu ay mananatili pa ring buhay at nakaukit na sa kasaysayan ng kabayanihang ginawa ni Lapu-Lapu.